Hello, what's up sa inyo mga kamanok? It's me again, your linyada ng nanay. At yan, kung makikita ninyo, papasok muna tayo sa ating ranging upang magpatuka ng ating mga manok. At meron tayo ngayong update ko sa inyo is meron tayong 21 chiclets na yan. Pero hindi pa natin ma-identify dyan kung ilan yung tandang, ilan yung inahin. Pero I hope sana ay marami tayong mas tandang kasi yun ang priority natin. At syempre mga kamanok yan, makikita nyo, oh, sobrang liliksi nila, sobrang lulusog nila, sobrang healthy. Dahil syempre mas maraming vitamina talaga nakukuha nila pagka sila'y naka-range. Yan, kung mapapansin nyo, una-unahan sila. At syempre, yung pinagpapatukaan natin dyan, siguro another day, papalitan na natin yan yung, ano na, yung mahaba na para hindi sila siksikan. At syempre, kung meron tayong patuka, matik, meron din tayong mga vitamina at saka mga antibiotic na binibigay sa kanila. Kagaya niyan, sa ngayon, ang ibibigay natin sa ating mga chiclets ay itong Tepox. Bakit Tepox? Kasi nire-ready natin sila para sa ating magiging bakuna. Ang magiging bakuna natin dyan is Coryza. Pang ano na siya guys, panglima mga kamanok na, panglima na yon. And then, bago natin yun ibigay, syempre, paubusin muna natin tong ating patuka para alam natin at matik na hindi sila magtitira. Kasi matik, pag nagtira sila dyan, tatanggalin agad natin yun. Ngayon, set up naman natin itong ating painom. Ang ginagawa ko dyan guys, kumukuha na lang muna ako dito sa 1.5. Malinis yan guys, galing gripo talaga yan. Tapos, luluglugan lang natin tong ating painuman para ma-check natin na wala talagang tira na painom nung last. Yan. Tapos, pag nalinis natin yan, lalagyan lang natin yung katamtaman lang, yung alam lang natin kung mauubos ba nila or hindi. Kasi mas maganda yung nauubos. Kasi para yung binigay nating antibiotic is alam natin na nainom talaga nila lahat, na hindi sila magtitira. At ito guys, nilalagay ko na yung ating Tepox sa ating painuman. Kung mapapansin nyo, nilahat ko na yung tira dyan sa isang sachet. Kasi kukunti na naman yun, as in, sakto lang siya para sa ating painom sa ating mga chiclets. At yan, pagkatapos natin ilagay, shake, shake, shake natin siya. Although di naman talaga siya natutunaw lahat, pero at least na-shake natin at alam natin humalo siya sa tubig.
After that, takpan na natin and then palabasin lang natin yung tubig para makainom ang ating mga manok. At pagkatapos niyan, set up na lang natin to, lalagyan na lang natin siya malapit kung saan sila dun kumakain. At yan, mapapansin nyo, hanggang ngayon kumakain pa rin ang ating mga manok. Pero wala pa namang 5 minutes. At hanggang may tumutuka guys, hindi natin tatanggalin yan. Tsaka lang natin tatanggalin yan pagka halimbawa wala na tumutuka sa kanila. Tapos parang busog na sila pero may tira. Tapos tatanggalin natin yun kasi nga hindi na pwede yun. Kung mapapansin nyo guys yan, may kinukuha si linyada ng mamay kasi napansin niya parang may ano daw siya, parang nagluluha or anything. Pero wala naman, parang tubig lang siya. Pero healthy siya. Tapos, syempre yan, makikita nyo, pwede kayong mamili dyan. Or pwede din yung hulaan kung ilan ang ating inahin dyan or ilan ang ating tandang. Kasi ako, hindi ko pa masabi kung ilan ba dyan. Kasi ang hirap. Hindi natin masabi kung ay, may palong to, pero tandang to. Pero pag lumaki-laki na pala, inahin na pala. At syempre mga kamanok, pagka ganyang mga chiclets, ano, yung tipong maliit pa lang pero favorite mo na siya. Ganyan-ganyan ang inyong linyada ng mamay. Meron na agad siyang favorite dyan. Di ko nga lang napakita sa inyo kung alin yun. Pero sa susunod na vlog, papakita ko sa inyo. Tapos ito yan, makikita ninyo, kamay ni linyada ng mamay. Pinapakita niya lang yung aking ginamit na antibiotic. Tapos tinatry niya na i-focus dito sa cellphone. Pero ay, mag-focus. Pero at least kita pa rin yung balat ng Tepox. Yan, baka naman Tepox. At habang pineflex yan ni linyada ng mamay, ay may kwento ko lang sa inyo guys na kami lang talagang dalawa ni linyada ng mamay gumawa ng ranging natin. Oo, syempre. Kasi kailangan na natin silang i-range kasi may dadating pa ulit tayong mga chiclets at makikita nyo yan sa susunod nating vlog. Okay? Balik tayo guys dito sa ating mga pinapatukan chiclets. Okay yan, malapit na nilang maubos. At syempre, una-unahan pa rin sila. Yung iba, yung may mga lumalabis doon sa patukaan, tinutuka pa din nila yun. Tapos kasi nagkakaykay sila. Nakakatuwa lang guys kasi alam mo sa isang manok pag healthy sila, kapag wala silang dinaramdam. Tsaka guys, nakakapraning din yung mag-alaga ng manok. Kasi kada umaga, check mo kung habang kumakain sila, check mo kung meron ba silang mga bulutong, kung meron ba silang kagaya ng nagluluha ang mata, tapos yung parang sinisipon, yung paling ng paling, ganun daw kasi yun. Oo. Pero masarap sa pakiramdam na kita mo na yung mga inaalagaan mo is healthy. Ayan, oh, pineflex ko pa yan. Sabi ko nga kay linyada ng mamay, huwag mo na akong i-video, ang pangit ko. Ayan, tingnan nyo naman guys, ang agang-aga, literal na pawis. Ayan, ang mag-alaga ng manok ay para ding mag-alaga ng baby. Talagang dapat asikasong-asikaso nyo sila.
Ayan. Kasi pag di nyo sila inasikaso, sayang lang yung mga ginagastos nyo, sayang lang yung mga vitamina, yung mga antibiotic, at lalong higit yung pakain natin kasi namumuhunan tayo. At saka mga kamanok, iba pa rin talaga yung pakiramdam na at the end of the day, makikita mo yung mga inaalagaan is talagang healthy. At yun masasabi mo, worth it. Doon pa lang panalong-panalo na kayo. At syempre guys, tatapusin ko na lang muna yung video natin. Pero please like and subscribe and share na lang din sa ating video. At syempre sana patuloy nyo pa rin kaming suportahan. Linyada ng nanay, linyada ng mamay. At habang may YouTube, diretso lang tayo. Yun lang guys, salamat.